Hmm. Hmm. Dilikits.
Yes. Pwede mo ta, bro. Ah.
Banata mo ng barita dyan, oh. Ay, wala pala barita mo eh. Ha, ha, ha.
Ay, pa pala.
Buhay pa pala.
Bro, buhay pa pala. Ano mo yung video mo?
Ano ginagawa po namin ngayon mga kaibigan? Inaalis po namin itong uh,
Huwag mong sabihin, mahuli ka ng D N R.
Oo, oh, mahuli ka ng D N R.
Papuno yan eh.
Bawal yan. Oo.
Bawal yan eh.
itong uh, maliit na puno ng mangga.
Sabi mo, barapait lang yan. Sabi mo.
Uh, marapit lang po ito dito na tinanim.
Lagi niya ang ginagawa. Mamaya.
Tapos tumubo, tapos nagkadahon, tapos nagka-branches.
Buhay pa pala yun. Punta na natin yung pupuno.
Tapos aalisin po namin para para po kaming maalis itong uh,
Ano yan bro, ita, ililipat mo pagtanim.
sige na po.
Ah, huhulihin ka mamaya ng D N R. Pinutol mo yan.
Oo, putulin.
Mm.
Video na, naka-video na sa D N R yan.
Ah. Ito po.
Puntahan ka mamaya.
Ito po mga kaibigan.
Ito yung puno po ng mangga.
Ah, puno po ito ng mangga. Puno po ito ng mangga. Pinutol nila. Kasi wala rin. Eh.
Oo, oh, ngayon na.
Oh, tsaka mo rin na, bro.
Puntahan ka na ng D N R mamaya.
Oo, basagin mo to.
Ah.
Ay, pa pala.
<laughs> Uh, buhay pa pa.
Papasagin ba yan?
Oo, tatanggalin natin to. Tumba natin to. May ano doon, may yerda doon, kaya hindi mahulog sa labas.
Ito lang muna.